Dito ka lang sa puso ko.
Hi sir, uh, magandang hapon. Anong pangalan mo?
Dave Hidalgo po.
Sino to? Anak mo?
Anak ko.
Wow, anong pangalan niya?
Daniela Diban.
May question ako sa'yo, okay lang ba? Are you single or taken?
Single.
Bakit single pero may anak ka na?
Naghiwalay kami.
Ooh. Naghiwalay kayo. So ilang buwan na kayo naghiwalay?
Six months.
Ooh, ouch! Bago pa lang ha. Bakit? Anong reason? Bakit kayo naghiwalay?
Magulo eh. Parehas nag-aaway kami tsaka yung mga magulang na. Hindi kami magkaintindihan.
Pero hindi ba dumating sa time na namimiss mo siya?
Miss na miss, anim na buwan miss.
So parang gusto mo magkabalikan ba kayo? Parang ganito?
Oo, may anak kami.
Wow! Kumusta ka?
Hindi ko masabing okay.
Bakit hindi mo masabing okay ka?
May kulang eh. Nanay ng anak ko.
Oh, gusto mo makumpleto yung pamilya niyo.
Oo.
Para sa'yo, paano ba maging tunay na maging masaya?
Yung buo kaming tatlo, yung buo yung pamilya namin, yung kompleto. Lalo na kayo magpapasko.
Wow! So yun gusto mo mangyari ngayong Pasko, magkasama kayo.
Oo, hindi lang ngayong Pasko, habang buhay.
Pero sa ngayon, kontento ka na ba sa buhay mo?
Hindi pa eh.
May pinagsisisihan ka ba sa buhay mo?
Yung araw na naghiwalay kami.
Yung araw na naghiwalay kami.
Mahal mo ba siya?
Mahal na mahal. Hindi kami magkakanak kung hindi ko mahal yun.
Wow! So masaya ka sa kanya.
Masaya.
Sa ngayon,
Malungkot.
Malungkot.
so malungkot yung Pasko mo, gano'n.
Siguro.
Natatakot ka ba na tuluyan ng mawala na yung communication nyo at maghiwalay na kayo ng tuluyan?
Oo, kawawa yung anak namin eh.
So ano ba yung wish mo ngayong Pasko?
Mabuo ulit kami.
If ever na mapapanood niya yung video na to, ano yung gusto mong i-message sa kanya?
Bumalik ka na, magbabago ako, kaya kitang tanggapin, kaya ko talikuran lahat para sa pamilya natin. Kayo ng anak ko pipiliin ko, bumalik ka lang. Mag-iingat ka, mahal na mahal kita, ikaw lang gugustuhin ko. Sana magkasama tayo ngayong Pasko.
Ah, nice one. Sa mga katulad mong mga single father, ah, ngayon magpapasko, ano yung maipapayo mo sa ibang tao? Nakapupulutan ng aral.
Huwag sila sumuko. Pag gusto nilang mabuo yung pamilya nila, ipaglaban nila. Alang-alang sa pamilya nila. Kasi broken family kami parehas. Ayoko na magaya sa amin yung anak ko.
So ayaw mong magaya si baby na walang mama tsaka papa, di ba?
Oo, ayoko nang ganun.
Na sana, uh, if ever na mapanood mo tong video na to, is sana kahit papano, ngayong Pasko, maisip mo na eto, welcome ka pa rin kay sir. Gusto niya na maging maayos ang pamilya niyo. Sana, if ever mapanood mo to, pagbigyan mo yung wish niya ngayong Pasko na magkasama kayo ng pamilya mo. So maraming salamat. Yun lang. Thank you, thank you.
Thank you.
Sa puso ko.
Uh, man, Panginoon. Uh, request na mabuo ang kanyang pamilya, Panginoon.
Kung ika'y pag-ibig na takot ay di nadama, dito ka lang palagi sa aking tabi.
We know, Panginoon, na wala pong imposible sa iyo, Lord. And itong request na to, Panginoon, ay napakasimple lang.
Lahat kayang harapin kung dito ka lang.